I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga sa endorsement at projects na natatanggap ngayon ang ating DonBelle, na kahit ano pa nga ang isyong ibato sa couple ay patuloy pa rin ang pagdami ng blessing nila. Na deserve na deserve nga ito ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil bukas nga raw ay makikilala na natin ang bagong katambal ng ating Belle para sa kanyang endorsement sa Safeguard. Narito nga guys ang nasabing post ng Safeguard sa F B na kung saan kilalang kilala na nga ito ng maraming bablis. Dahil ito nga ang supportive boyfriend ng ating Belle Mariano. Narito nga guys ang post ng Safeguard P H. You heard it here first. Belle's precious ka-love team is finally on his way. Find out who is tomorrow. September twenty, comment your guesses below. Naumani nga agad ito ng maraming komento sa mga bula. Narito nga guys ang bawat komento. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil alam naman natin kung gaano talaga kadami ang nagtitiwala sa ating couple, kaya patuloy nga pagdami ng kanilang endorsement at projects. Dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay marami nga talaga ang nagmamahal.